Yung parang letter, parang, tapos yung Christy. Kaya si nanay. Si nanay nagreklamo. Katapon ng mga,
Ano guys?
Ano ba yan? Ano, dito tayo? Matapon tayo basura.
Ayan na sa'yo. Ayan sa langaw. Nakarating lang ng Korea, ayaw na malangawan.
Ayan muna, yan muna ha. Maya na to siya. Mamaya. Bebelo ko. Kailangan ko ng ano, matinding ano. Si Mamang na lang, bablog pa.
Ay, nakakainis talaga. May laway-laway pa ni Christy.
Ah. Patay kayo, nagreklamo na. Eh? Ano daw yun? Eh, 감사합니다.
Oh.
Naiwan pa yung ano.